Magandang araw mga bata! Bago ang lahat, nais ko munang magpakilala sa inyo. Ako si Ate Ching, isang S P E S beneficiary na ngayon ay naka-assign sa Quezon Provincial Library. Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang kwentong tumatalakay sa isang batang umuuwing gutom na gutom kahit pinapabaunan ng maraming pagkain ng kanyang pamilya. Bakit kaya? Halina at pakinggan ang kwento ni Grace D. Chong at guhit ni Leo Kempis na pinamagatang Bully versus Bully. Kumikibot ang mukha ni Sam nang dumating siya sa bahay mula sa eskwelahan. Manang Biday, gutom na gutom na po ako. Agad-agad na hinainan siya ng isang plato ng pagkain ni Manang Biday, ang kasambahay ng kanilang pamilya. Sa loob ng ilang segundo, naubos ni Sam ang lahat ng pagkain. Pwedeng pahingi pa po, pagmamakaawa niya. Parang hindi ka kumain ah. Ngasab, ngasab, ngasab. Nakatingin lang si Kuya Ped kay Sam na takang-taka. Kakaiba ang itsura ni Sam. Tatlong araw ka nang umuuwi na gutom na gutom, sabi ni Manang Biday. Mas marami ka pang kinakain kaysa kay Kuya Ped mo, na pinakamalakas kumain sa buong mundo, panunokso niya kay Ped. Pinapabaunan kita ng isang tasang kanin, ulam at saging. Kahapon dinoble ko pa ang baon mo, at ngayon mas marami pang kanin, ulam at tatlong saging. Napadighay lang si Sam. Kinabukasan, Sam, sa dami ng pagkain mo, pwede nang magparty ang buong klase mo, biro ni Manang Biday sa kanya. Salamat po, Manang Biday. Bye, Kuya Ped! Sigaw ni Sam. Napansin ni Ped na mukhang nag-aalala si Sam paglabas nito sa bahay. May nagnanakaw ng pagkain ni Sam. Napasinghal si Ped sabay suntok sa pader. Ped, kalma ka lang. Hindi ka naman sigurado dyan. Siguradong sigurado ako, sagot niya. Naalala niya kung paano nakawin ng ibang mga bata ang pagkain niya noong sa kalye pa siya nakatira. Aalamin ko kung sino at sasapakin ko siya, ungol ni Ped. Wala. Walang kahit sino ang pwedeng manakit sa batang kapatid ko. Tigilan mo na nga ang pag-iisip ng ganyan, Ped. Nang humapon, tumakas ng bahay si Ped mula sa tarangkahan ng eskwelahan ni Sam. Nakita niya ang dalawang batang sarap na sarap na kinakain ng pagkain mula sa baunan ni Sam.
Mabilis na nalusutan ni Ped ang gwardya at sinunggaban ang dalawang batang lalaki. Hoy, kayong mga siga dito, pagkain ng kapatid ko yan! Dinakma niya ang kwelyo ng dalawa at itinulak ang mga ito sa lupa. Napasigaw ang isa sa kanila. Manong guard, tulong! May bully rito! Mabilis na pinuntahan ng gwardya si Ped at inilayo sa dalawang batang lalaki. Kumaripas ng takbo ang dalawa at nawala. Hoy, bumalik kayo dito! Sigaw ng gwardya. Sinubukang kumawala ni Ped mula sa mahigpit na hawak ng gwardya habang inaakay siya papunta sa opisina ng punong guro. Missus Dulman, nahuli ko ang batang ito na nananakit ng dalawa sa mga estudyante natin. Dalhin mo rin dito ang dalawang estudyanteng iyon, sabi ng punong guro. Namula ang gwardya. Sorry po ma'am, nakatakbo na po sila. Sino ba sila? Tanong ni Missus Dulman. Sorry po ma'am, mabilis ang mga pangyayari. Hindi ko... Alamin mo kung sino sila. Opo ma'am. Sino ka ba? Tanong ni Missus Dulman kay Ped. Bakit ka pumunta rito at nananakit ng mga estudyante namin? Ako po si Ped. Ninanakaw po ng dalawang batang iyon ang baon ng kapatid ko. Sino ang kapatid mo? Si Sam Zambrano po. Sumigaw si Missus Dulman mula sa may pintuan. Pakitawag nga rito si Sam. Kuya Ped, bakit ka nandito? Tanong na lukot na mukha ni Sam. Nahuli ko yung dalawang batang kumakain ng baon mo. Baon? Tanong ni Missus Dulman. Sabihin mo sa akin kung anong nangyari. Pinatahimik ni Sam si Ped. Kuya, wag! Tumahimik lang si Ped nang makita ang takot sa mukha ni Sam. Okay, sabihin mo sa akin ang misteryo ng baon mo. Kung hindi, ay tatawagan ko ang mga magulang mo. Walang imik pa rin sina Sam at Ped. Okay, ako ang magsasalita. Hindi ka dapat nananakit ng ibang tao, Ped. Bullying yan at mali yan. Kung may problema ka, dapat sinasabi mo sa mga magulang mo o sa akin. Dadalhin ng mga batang yon ang mga magulang nila dito. Pero bago mangyari yon, kailangan kong makausap ang mga magulang nyo, ang sabi ni Missus Dulman. Sabay angat sa cellphone. Tok, tok, tok. Pumasok sa pintuan si Manang Biday na suot pa rin ang kanyang apron. Sorry po ma'am, nandito ba si Ped? Ang sabi niya habang hinihingal. Siya? Oh, nandito ka pala. Hindi mo sinabi sa akin na aalis ka. Sino po kayo? Ako po si Manang Biday, ma'am. Nakatira po ako kasama ang mga Zambrano. Sinaktan daw ni Ped ang dalawa sa mga estudyante namin, sabi ng gwardya.
Naku, Ped, hindi nga! Napatakbo si Sam kay Manang Biday. Yumakap siya sa baywang nito at napahagulhol. Ayaw magsalita ni Ped at Sam. Tatawagan ko na nga sana sina Attorney at Missus Zambrano, sabi ng punong guro. Ma'am, alam ko po kung anong nangyari. Pero pwede ko po bang makausap ang mga bata ng kami lang? Okay, sabi ni Missus Dulman. Aalamin ko kung ano ba talaga ang nangyari. Tama na iyang pagpapababy, Sam, at magsalita ka na, Ped. Ang dami ko pang gawain sa bahay. Napayuko si Ped. Tama po ako, Manang Biday. May dalawang bata na nagnanakaw ng baon ni Sam. Nakita ko silang kumakain. Ah, kaya naman naisipan mong gumante, sagot ni Manang Biday. Pero Ped, hindi mo dapat ginawa iyon. Umiyak si Sam. Ngayon, iisipin ng mga bata na isinumbong ko sila. Sabi nila, malalagot daw ako kapag nagsumbong ako. Aba, tatlong araw na palang kinakain ng tanghalian mo, sabi ni Manang Biday habang nakatingin kay Sam. Kaya naman pala gutom na gutom ka tuwing umuuwi. Sabi ko na nga ba eh, sigaw ni Ped. Shh! At pumunta ka rito para makaganti, galit na sabi ni Manang Biday kay Ped. Gagawin ko ang lahat para kay Sam. Kapatid ko na siya ngayon. Pero hindi iyan ang paraan para ipakita na mahal mo si Sam, Ped. Biglang pumasok si Missus Dulman. Ano, naisiwalat na ba ang misteryo? Biglang hindi makapagsalita ang tatlo. Hmm, sa tingin ko, dapat nang tawagan ang mga magulang nyo. Buntong hininga ni Missus Dulman habang hawak ang cellphone. Pag-uwi nila ng bahay, tahimik na bumaba sa sasakyan sina Attorney at Missus Zambrano, Manang Biday, Ped at Sam. Umalis na ang school bus kasi hindi namin mahanap si Sam, ang sabi ni Abby na naghintay sa kanila sa hardin ng kapitbahay. Akala ko nakisakay siya pauwi kay... Uy, Sam! Anong nangyari? Bakit magkakasama kayong lahat? Nasa opisina kaming lahat ng punong guro, sagot ni Missus Zambrano habang ginugusot ang buhok ni Abby. Bakit? Malalaman mo rin, Abby, sabi ni Attorney Zambrano na nakangiti. Ped, magpapalit lang ako ng damit. Gusto kitang hamunin ng one-on-one. Parang sasabog ang puso ni Ped. Siguradong papagalitan niya ako at patatalsikin sa bahay. Gulat na gulat si Ped nang hagisan siya ng bola ni Attorney Zambrano na nakashorts at jersey na. Maglalaro tayo sa labas at tingnan natin kung sino ang mas magaling. Basketball? Alam ni Ped na ito ang paboritong pampalipas ni Attorney Zambrano. Pero one-on-one?
Halika na anak, aya niya. Kailangan mong mag-relax. Anak? Ibig niyong sabihin, sa kabila ng ginawa ko, itinuturing niyo pa rin akong anak. Nalilito si Ped pero madali siyang nakasabay sa bilis ng laro. Dribble, dribble, dribble. Mula sa bintana ay nanonood sina Manang Biday, Abby, Sam at Missus Zambrano. Nagsalita si Attorney Zambrano. Ped, salamat sa pagtatanggol mo sa kapatid mo. Pero kapag gumanti ka sa bully, ay bully ka na rin. Hindi iyan ang tamang paraan para ipakita mo ang pagmamahal mo kay Sam. Naiintindihan mo ba? Pero masama ang ginawa ng mga batang iyon kay Sam, sagot ni Ped. Mali rin si Sam dahil hindi niya sinabi sa atin kung ano ang nangyayari. Pero ang isang pagkakamali ay hindi maitatama ng isa pang pagkakamali. Opo. Pupunta ulit tayo sa opisina ng punong guro at makikipag-usap sa mga magulang na sinaktan mo at magsusorry ka. Isip ni Ped, gagawin ko ang lahat para manatiling parte ng masayang tahanan na ito. Sabi sa atin sa Biblia na hindi tayo dapat manakit ng kahit na sino, kahit gaano katindi pa ang sakit na ibinigay sa atin. Opo. Mula sa bintana, bumulalas si Manang Biday. Huwag kayong gumanti ng masama sa sino man. Magkaloob nga kayo ng mga mabubuting bagay sa harap ng mga tao. Roma twelve seventeen. Napatigil sa paglalaro ang mag-ama nang mapansin nilang may nanonood sa kanila. Pumalakpak ang mga nanonood. Pero sa gitna ng pagpalakpak, napaisip si Ped. Roma twelve seventeen? Dapat basahin ko yan sa Biblia ko pagkatapos ng laro. O Ped, gawin mo na ang mga dapat mong gawin. Pagkatapos ay tinawag ni Attorney Zambrano si Sam. Tayong dalawa naman ang maglalaro. Tumakbo si Ped sa kwarto nila ni Sam at kinuha ang Biblia mula sa ilalim ng kanyang unan. Napangiti siya ng malaki. At dito na winakasan ang ating kwento. Ipinakita ni Sam ang kanyang kababaang loob dahil mas pinili niyang huwag gumanti o saktan ang taong gumawa ng masama sa kanya. Laging tatandaan na ang isang pagkakamali ay hindi maitatama ng isa pang pagkakamali. Sabi nga sa ating kwento, kapag gumanti ka sa bully, ay bully ka na rin. Hanggang dito na lang, salamat sa inyong pakikinig. Paalam!